Ako na magkikwento niya, Nis. Kasi bumibili ako ng damit sa ibang bansa. Doon ko pinaparepair sa kanila.
Oo.
Kuminsan, bumibili ako ng tela, doon ko rin pinapatahi.
Oo. Siyempre, dapat dun sa magaling na dahil oo.
At yung mga maluluwang na damit, sa kanila ko rin pinapatahi.
Sa kanila din, oo.
Kaya siya nandito, meron siyang sasabihin sa atin. At siya ay masasama sa Saulian ng Bayan. Magandang hapon sa iyo, Mr. Roy.
Magandang hapon din po.
At meron siyang dala-dala ng Amerikana ko. Sige, ikwento mo, Roy.
Wow.
Ito, pakita mo yung Amerikana.
Ayun, sige. Ganda.
Hindi, Amerikano ko ito.
Mm.
Na pinarepair ko. Ginamit ko kasi ito dahil kung minsan lalaki ako, liliit, lalaki. Ito, pinatahi ko to sa Bangkok.
Ah, sir, andyan yung ano.
Ayun. Nung pinatahi ko sa Bangkok, payat-payat pa ako noon, eh ngayon sobrang sikip na.
So, kailangan i-adjust.
Ano nangyari ngayon nung pina-adjust?
May laman po yan sa loob, sir.
Kalimutan ko na ito, Nins, eh.
Talaga?
Pero alam ko na nawawalan ako ng 5,000 piso.
Yun pala ang kwento niyan.
Hanap ko ng hanap. Tapos sabi ko, saan ko nalagay yung 5,000 piso?
Mm.
Galing kasi ako sa isang affair. Miss Universe.
Tagal na nun, ah. January pa yun.
Oh, pero matagal to nakatenga and then naisipan ko na pa-repair. Then maluwang-luwang na.
Oo.
Alam ko meron akong nilagay na pera. Andito lang pala, magkano laman?
Andyan sa loob po.
Andito loob.
Pala yan, ah. Pocket.
5,000 piso.
Wow. Laki niya na.
Ayun. Kaya isusuli niya. Okay. Ito, 5,000. Sinuli niya. 1, 2, 3, 4, 5. Meron kang regalo dahil dyan. 1,000 pesos cash reward galing sa ATC Healthcare Corporation.
Oo, meron.
May gawa ng Robust at pinaka-stick sa lahat. Robust Extreme. Ano pa, Nins?
Meron niyang kasamang 1,500 pesos worth ng ATC products. May Prostamen pillow, merong car mount holder mula sa Cellboy, at yung Trenzy Portable Basket mula naman sa J&T Plasticware.
Bibigay ko sa inyo 3,000.
Wow!
Okay?
Okay ah.
Kasi itong 2,000, ibibigay ko doon kay Jomar para pambili niya ng damit sa interview.
Ah, okay. Yung kanina. Okay. Mm.
Kasi wala na ito, Nins, eh.
Mm.
Nakalimutan ko na to eh. Pakinabangan na iba. Yan 3,000, pakita ko sa iyo ng pasasalamat. Sobra-sobrang thank you. Lalo ako magpapatay sa inyo. Dahil sa ginawa mo, hindi na ako magpapatay sa kahit sa anong patayan simula ngayon.
Salamat po, sir.
Sa iyo na lang palagi.
Wow.
Thank you po.
Pakita mo ha, pasisikatin kita sa Facebook, sisikat yung sastre mo.
Thank you po.
Mm.
Maliit lang yung ano niya eh, yung sastre.
Oo nga. Yung sastre.
Kaso hindi ikaw may-ari, ano?
Hindi po.
Porsyentuhan ka ba doon?
Ah, opo, sir.
E di sabihin ko sa may-ari, pag dumakas na, taas ang sweldo mo. Si Mrs. naman, Mrs., magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Napakabait ni Mr., ano?
Opo, sir.
Talagang maasahan.
Yes po.
Very honest.
Opo.
Sino man kasama nyo?
Si Jade Villarin po, sir. Tapos si Crisanto Villanueva po, pinsan niya rin.
Pinsan, kayo din to sa patahian.
Opo, sir.
Nanonood ho kayo sa aksyon sa tanghali. Yung mga sinusuot ko po ng Amerikana, 99% sa kanila ko pinarepair o dili kaya pinatahi.
Mm.
Yun. Dati-rati kasi ako, mahilig ako magbili ng mga Gawa sa abroad.
Oo.
Pagkamahal-mahal po yung bibilihin ninyo, ang binabayaran nyo lang doon yung etiketa.
Mm.
Ba't di nila kayo bibili ng tela tapos maghanap po kayo na magaling na mananahi di sa Pilipinas? Kasi yung mananahi nyo rito, alam na alam yung korte ng katawan nyo.
Oo. Mm.
O, ano masasabi mo sa boss mo?
Nagpapasalamat lang ako kay boss kundi dahil sa kanya hindi ka ako natuto na manahi po.
O, ba't ka naiyak?
Sa tuwa din.
Sa tuwa, pati si Miss, pareho sila naiyak. Oh, okay. Nanonood siya ngayon.
Opo.
Oh, eh, tingin ka doon sa camera.
Ay kuya, nandito na po kami.
O, kuya, dagdagan mo sweldo niya, ha? Ayun. Hindi nga, hindi ako nagbibiro. Ilalagay ko to sa Facebook to, ma-advertise yung patahian ninyo. Sinisiguro ko sa inyo, magkakaroon kayo ng mga bagong kliyente. Kaya Mr. Chua, ang kapalit na lang noon, dagdagan mo ng sweldo niya. Kasi ma-advertise na kayo.
Mm.
At hindi lang yan, hindi dahil sa ma-advertise, dahil maasahan siya, tapat siya na empleyado.
Empleyado.
Okay?
Thank you.
Salamat talaga, Roy. Kakamayan kita. Ito yung sastre ko eh.
Thank you po, sir.
Sige po. Okay.
Wanted sa radyo.
Dito di ka nagkamali, lahat ng iyong sinaole sa may-ari babalik uli.
Kung ikaw ay Pilipino na tapat sa bansa, dapat mong ipagmalaki at di dapat ikahiya.
Kung ikaw ay Pilipino na tapat sa bansa, dapat mong ipagmalaki at di dapat ikahiya.
Kung ikaw ay Pilipinong di mapagsamantala, ikaw ang dapat na pinamamarisan ng iba.
Kung ikaw ay Pilipinong di mapagsamantala, ikaw ang dapat na pinamamarisa ng iba.
Wanted sa radyo.
Solian ng bayan, pinagkakatiwalaan.
Wanted sa radyo.